Eto bang hinahanap mo? Sabi ko nung kay Tarita, may isang hudas sa grupo niyo, Mister Solis. Pero hindi ko akalain ikaw. Hello, Mister Solis? Nakuha ko na uli ang Diyos. Napatay si David. Totoo na to. Pati yung kasama. Natatakot akong pumunta dyan. Kung pwede, magkita tayo sa ibang lugar. Kayo lang mag-isa. Huwag kayo magsama. Ayoko na maulit. Yun nangyari nung una tayo magkita. Sige ho. Salamat ha.
Uldo! Dali mo na rito! Putukan mo, pare! Kunin mo! Pare!
Mission accomplished, sir. Patay na sila lahat. Pati si Waldo, patay na rin.
Very good. Talagang nakahanda kang mamatay ng dahil sa bayan.
Yes, sir.
Tama ka, Delphin. Gusto ko ang mga taong tapat at nakahandang mamatay ng dahil sa bayan. Nakahanda ka naman bang mamatay ng dahil sa bayan?
Yes, sir.
Talagang maaasahan ka. Uh, hello, sir. Si Solis ito. Hawak ko na ang microfilm. One billion dollars. Kapalit ng microfilm. Meron akong account sa Chicago, sa New York, at sa Hawaii. Pwede niyong ideposito doon. Pag-usapan niyong mabuti. Baka magbago pa ang isip ko.
Eto bang hinahanap mo? Sabi ko nung kay Tarita, may isang hudas sa grupo niyo, Mister Solis. Pero hindi ko akalain ikaw. Ginamit mong kasangkapan ng iyong mga tauhan para sila magpatayan. Para ikaw lang ang matira. Para ikaw lang makinabang sa Diyos na nasa kamay mo. Wala kang kwentang tao, Mister Solis. Di baling pagkanulo mo sa pamahalang pinaglilingkuran mo. Pero para pagkanulo mo sa milyong-milyong Pilipino at sa susunod pang henerasyon, masahol ka pa sa mga taong gustong ibagsak ating gobyerno! Ni hindi mo alam kung anong gobyerno ang kanilang itatayo. Pero sigurado akong masamang gobyerno na pagdudusa ng lahat ng tao dahil lamang sa kalokohan mo.
Malacanang.